Ilang institusyon sa Caraga Region tumutulong sa mga maliliit na negosyo para mapalaki pa ang kanilang kita at operasyon. Kung papaano, alamin sa sentro ng balita ni Jennifer Gaetano ng P I A Caraga.
Habang nakatuon ang gobyerno sa pagbibigay ng mga naaayon na programa sa mga sektor para tulungan sila na makaahon sa kahirapan, sumusuporta rin ang microfinance institutions sa pamamagitan ng loan program. Sa isinagawang lakbay-aral ng Center for Agriculture and Rural Development o CARD M R I sa mga media practitioners sa Caraga Region, lumabas kung paano nakakabenepisyo ang mga residente mula sa registered microfinance institutions. Kabilang sina Francisco Antoquia ng Barangay Antongalo na isa na ngayong producer ng tablea at si Jovelyn Laguesma ng Barangay San Vicente na chicharon seller ang nabigyan ng loan at unti-unti nang nakapag-expand ng kani-kanilang negosyo.
Ang wala mo ng negosyo kana ang kay kini kini kakao, may mga vegetable.
Binigyang diin ni Aristeo De Quito, Managing Editor ng CARD M R I, ang kahalagahan ng whole-of-nation approach sa pagtugon sa problema sa kahirapan ng bansa. Mas nagiging madalian niya ito kung tulong-tulong ang iba't ibang sektor. Marami rin ang lumahok at nakinabang sa mga serbisyong hatid ng Kaunlaran Caravan tulad ng libreng dental and medical check-up, feeding program, financial literacy forum, livelihood training at marami pang iba. Jennifer Peña Gaetano ng Philippine Information Agency Caraga para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.